Yun mga paps, magandang hapon sa inyong lahat at isang mapagpalang araw sa inyo mga paps. Ngayong araw mga paps ay nagpalit nga pala tayo ng rim sa ating Suzuki Smash. Bale, ang pinalit kong rim ay alloy kasi yung nakalagay dito dati ay yung ordinary lang siya mga paps. At ang size ng nilagay ko ditong rim sa unahan dati ay 1.6 by 17 at sa hulihan naman ay 1.85 by 17. Nagpalit nga pala tayo ng rim mga paps. Siyempre, iwas na rin sa kalawang mga paps kasi yung nakalagay sa akin dati ay ordinary. Alam naman natin na kinakalawang siya. Nag-decide ako na magpalit ng rim. Bago ko nga pala simulan mga paps ay naglagay tayo ng voltmeter. Ang brand niya ay Koso. Pakita ko lang sa inyo mga paps. Ayan. 12.3, 12.2, pag minsan ay 12.4. Okay lang naman yan mga paps. Meron na rin siyang dito charging port, USB. Yan, tinry ko kanina, gumagana naman siya. At yan lang mga paps, siningit ko lang. At syempre ay dako na tayo dito sa ating front ng video mga paps. Ito mga paps, yung aking ipinalit na, ay papakita ko muna mga paps yung aking rim dati. Madami na siyang kalawang. Ito. Ayan. Kung makikita niyo mga paps, marami na talaga siyang kalawang. Pero yung labas, goods pa naman, wala siyang kalawang. Dito lang talaga sa loob. Yan, kaya nag-decide tayo na magpalit. Ito na nga mga paps, yung ating pinalit. SPD brand. Ayan. Kung makikita mo, napakaganda. Ang gulong natin sa unahan ay 70/80 ng Flash. Tubeless siya, pero lagyan ko siya ng interior. Okay naman siya mga paps. Ayan. 1.85 by 17. Yan ang forma niya mga paps. Maganda. Ayan o. Oh.
At dito naman sa hulihan, syempre, una't hulihan pinalitan natin. Ang gulong naman sa huli ay Beast Tire din na size 80/80. Ayan, at ang ating rim ay 2.15 o 2.1 na tinatawag mga paps. Pakita ko yung size sa inyo. Nasaan na ba? Ayan. 2.15. At yan naman mga paps ang kanyang forma. Napakaganda. Ang lapad. Yan, pakita ko sa inyo ng malapitan para mas makita ninyo mga paps. Yan. At pakita ko sa inyo sa side. Ayan, napakalaki. Lapad niya. Maganda naman itong brand ng Speedy kasi yung mga tropa ko, ganito na rin ang rim nila. Kaya lang yung kanila ay mga maliliit. Siyempre sa akin, ay mahilig tayo mag long ride. Ay pinalitan natin ng mas malapad. Yan. Napakaganda. Ayan o. Mas bumagay siya sa ating Smash. Ayan. Yan mga paps. Yan lang mga paps, pinakita ko lang sa inyo. At syempre, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa ating YouTube channel, ang Paps Jello, at sa ating Facebook page, Paps Jello din mga paps. At pa-follow mga paps. At syempre, pa-like na rin pag nagustuhan mo ang aking video at abang lang sa update sa ating Suzuki Smash. Yan lang mga paps, ride safe.